Ayoko na sa Pinas. Brownout na naman. Walang tubig. Ang init-init. Parang dito sa Pinas, bawal maging mahirap, pero masama rin maging successful. Luh, saan ba talaga safe? Punta na lang ako sa Mars. At least dun, walang pila sa terminal, walang traffic, at higit sa lahat, walang kapitbahay na nagbibidyoke tuwing two A M. Nakarating ako sa Mars gamit lang rice cooker, aluminum foil, at syempre, kaunting diskarte. Yan ang Pinoy Ingenuity, bossing! <sighs> Walang chismosa. Walang maingay na naggagawang kalsada sa harap ng bahay. At syempre, walang mangungutang. Pero walang Jollibee. Walang extra rice. Walang taong mag-aalok ng pulutan at alak kahit hindi mo birthday. Balik na lang ako sa Pinas. Kahit chaotic, kahit mapanakit, dun pa rin ang puso ko. Pero sana naman, hindi laging may plot twist sa kuryente at tubig.